Ang sarap ng may inspirasyon sa mga bagay na gusto at mahal nating ginagawa. At iba rin naman ang pakiramdam na maging inspirasyon para sa iba upang maglingkod at magmisyon. Kaya ngayong araw, samahan niyo kaming muli sa panibagong episode ng Sensei at kilalanin natin ang isang estudyante sa Adamson University na naglilingkod sa simbahan sa pamamagitan ng kanyang talento sa pagkanta, pag-arte, at ganoon na rin sa modernong paraan ng paghihikayat at pagpapakita ng masaya at makabuluhang pag-aaral sa pananampalatayang Katoliko sa pamamagitan ng paggawa ng mga content sa social media. Tara at kilalanin natin si Binibining Alessandra Dimaranan mula sa Cavite. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Hi, I'm Alessandra Dimaranan, or as known as Sandra Dims. I'm 19 years old and I'm from Tanza, Cavite. I'm a small TikTok content creator, and what I do is I write songs. I'm a theater performer, and yeah, I love art. I just do love art talaga. I'm a college student right now in Adamson University. I'm taking Bachelor of Arts in Communications. And ayun lang naman, student pa lang ako, so nothing much.
Aside from going to school or attending school po, ano Ano naman po yung ginagawa niyo outside po?
I really love writing songs. So I release songs on Spotify, and sometimes when I'm bored, like sa house, I cover songs, ganyan. And other than serving outside, nagpe-perform ako sa mga theater or sometimes sa gigs. Kumakanta ako sa mga gigs, ganyan.
Kailan naman po nag-umpisa yung kagustuhan niyo po sa paggawa po ng mga kanta?
Bata pa lang ako, very close na ako sa music. Kasi yung tatay ko, siya yung nag-introduce sa akin sa rock and roll music. And starting that time, na-inspire na ako sa mga artists na pinapanood ko. So, at about 13 years old, I started writing my own songs and I just posted it on my page. And ayun, marami namang sumuporta, which is maganda.
Through that voice po, saan niyo pa po siya sinishare?
Sa pagsaserve sa simbahan, kasi maganda rin yan, di ba? You're using your talent to serve the Lord. And ako naman, di pa ako ganun katagal sa pagsiserve eh. Kaya nag-explore pa lang din ako.
Since you mentioned na nagsiserve po kayo sa simbahan, what organization are you affiliated with in the church po?
I'm part of the Parish Youth Ministry sa The Resurrection Parish Julugan, Tanza, Cavite, and I'm also part of the Liturgical Music Ministry. I am a former coordinator of Coro Santa Monica in the Resurrection Parish, and it is a children's choir sa parish namin. And I'm also part of the Kapatiran ng mga Anak ni Santa Monica, Camarero de Julugan, and I am a volunteer layout artist of our parish.
You mentioned a lot of things that you do, a lot of things po para sa simbahan. Who influenced you to serve and to explore these things po?
And my mom, kasi before, hindi naman talaga ako nagsiserve. And actually, hindi naman talaga ako ma-attend ng mass. Hindi ako devoted Catholic to the point that I consider myself, I'm not open with my parents about this, pero I was an atheist before, around 2020. And yun, pinipilit lang naman ako ng parents ko magsimba dati. And dun sa pagsisimba ko that time, syempre, sunod-sunod na, napapakinggan ko yung homilies, ganyan. And nagkaroon ako ng parang inggit sa mga kabataan sa paligid kasi parang nag-e-enjoy sila. Nag-e-enjoy sila sa ginagawa nila. And out of nowhere, parang gusto ko maging Parang gusto ko maging part ng ganong ministry. So, ang nag-inspire talaga sa akin is yung mom ko. Kasi yung family ko talaga is very religious. My grandmother is a lector, ganyan. My mom is former choir sa parish namin. My dad was a catechist. So, I think it runs in the blood.
Ano naman po kaya sa tingin niyo pong naramdaman po ng family niyo po nung nakikita na nila na interesado ka na sa pagsaserve sa simbahan?
Actually, nung inopen ko sa mama ko na sinabi ko sa kanya na, "Ma, gusto kong sumali ng choir." Natuwa siya kasi hindi niya syempre i-expect yun ang manggaling sa akin. Kasi before, hindi naman talaga ako nagsisimba, kailangan pa akong pilitin. And feeling ko, ano na talaga eh, yung patron saint kasi namin sa parokya, si Saint Monica, si Santa Monica, patron saint of conversion. So, naniniwala ko na isa siya sa nagdasal para sa akin, para mapalapit ako sa simbahan. And sobrang saya ng nanay ko nung nalaman niya yun. Nung nalaman niyang gusto kong sumali ng ministry sa simbahan. Ayun, sinusuportahan naman nila ako kasi gusto nila yung ginagawa ko eh.
You mentioned po na mga nasa 2020 po, hindi pa po kayo believer or ano. Parang kailan naman po kayo nag-umpisa sa pagsaserve po sa simbahan?
2022, I remember it was January 8, 2022, the very first Sunday na nag-serve ako. And I was part of the Divine Mercy Choir sa parish namin. 2022 ako nag-start.
How was the experience being part of the music ministry?
Siyempre, nakaka-stress. <laughs> Kasi naging coordinator tayo, ganyan. Pero masaya at the same time kasi passion ko yung pagkanta eh. Yun talaga yung passion ko, kumanta. So, I'm doing what I love, tapos I'm serving the Lord at the same time. So, it's a blessing. Masaya talaga.
You mentioned din po kanina na you're also isa po sa mga ano po ng Camarero de Hulugan. Ano po ba ang Camarero de Hulugan?
Camarero de Hulugan is an organization sa parish namin. So, isa siyang grupo ng mga kamareros or yung mga tao na nag-aalaga ng sacred images. And I think I'm one of the youngest members of that organization. So, nagtutulong-tulong kami doon whenever there is an event coming, like Holy Week processions, exhibits, kami-kami ang nagtutulungan sa isa't isa. And masaya siya actually kasi I never imagined myself being part of that before. Kasi iba talaga yung ano ko eh, iba talaga yung gusto ko before. Like, hindi mo talaga mai-imagine na, si Sandra, ano, Camarero de Hulugan, ano siya, part ng simbahan. Parang, Ang layo sa image ko dati. Pero unti-unti namang naa-adapt.
Kumusta po yung experience po ninyo?
Siyempre, hindi na mawawala, may negative sides din yan. Pero on the positive side, dumadami yung friends ko. And they support me, so I support them as well. We support each other. So, it is truly a blessing talaga na maging part sa kanila since bihira nga lang din yung mga kasing tanda ko sa ganong organizations.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. And how about your experience po taking care of religious images?
Experience, it's really great kasi, ayun nga, dahil nasabi ko kanina, hindi ko talaga ma-imagine yung sarili ko na nasa ganong situation. Pero, I have a personal image, it's Saint Cecilia. So, she's the patron saint of music and musicians. The reason why pinagawa ko si Saint Cecilia kasi, di ba, I am a musician and I love writing songs, I love music. So, yung experience ko sa kanya, nakaka-stress siya kasi you have to prepare a lot of things before the procession. Pero after that naman, dun mo mararamdaman na may blessing na nadadating sa'yo. Kasi syempre, nagbigay ka ng effort and mararamdaman mo talaga yung presence ni Lord especially sa ganong situation. Meron din kami as a family na tagpo. It's called the La Sagrada Mortaja or ang banal na paglilibing. So, parang contribution siya ng per member ng family namin. Like sa amin, nakatoka si Kristo. Tapos sa kabilang part naman yung sa mga pinsan ko, eto, eto, ganyan. Hanggat sa mabuo namin yung buong tagpo ng La Sagrada Mortaja. And by that, nagkakaroon kami ng bonding ng mga kapamilya ko. So, yun na talaga yung ginawa ni Lord na paraan para maging close pa kami lalo ng mga pinsan ko. Kasi before, hindi naman kami ganun ka-close talaga. And parang may sariling mundo talaga ako dati.
Meron pa po ba kayo nilulook forward na gustong image na maalagaan or mapagawa?
Actually, Carlo Acutis. Kasi since I'm part of SOCOM nga, ganyan, I consider Carlo Acutis as my patron saint. Since April 27 pa naman siya makanonize, Si Carlo Acutis yung naging inspiration ko sa pagsiserve ko sa simbahan using my talent sa pagle-layout and sa media.
Ano naman po yung nagpa-inspire po sa inyo para maging layout artist po sa inyong parish?
Bata pa lang kasi ako, very inclined na ako sa arts. Mahilig ako sa music, mahilig ako sa mga poets, ganyan. And bata pa lang ako, mahilig na ako mag-edit-edit sa cellphone ko. Hangga't sa habang tumatanda ako, naging ano ko na siya, parang naging hobby ko na siya na kahit hindi naman kailangan ng ganitong poster, gagawa ako kasi trip ko lang, ganyan. Hangga't sa tinry ko lang one time, tinry ko lang siya one time sa parokya namin. Tapos nagustuhan naman siya nung kura namin. Hangga't sa pinagpatuloy ko na yung pagle-layout sa parish namin. Yun na yung mga nire-release na pub mats and posters pag may event sa parokya namin. Although hindi naman lang ako mag-isa dun eh. May mga kasama rin ako.
Ano naman po yung na-discover niyo po sa sarili niyo? Sa paggawa po niyo ng mga graphics and yun, yung mga layouts po?
Kasi sa graphics, hindi naman siya kasi basta-basta lagay lang ng elements. Kailangan mo talaga ng malawak na pag-iisip dyan and it takes time. So, na-discover ko sa sarili ko na may ganun pala akong <laughs> patience. Kasi I consider myself as a very, yung parang irritable na tao. Pero pagdating sa ganyang bagay, natutuwa ako habang ginagawa ko siya. So, ginagawa ko yung pagle-layout ko, masaya naman ako sa ginagawa ko, and at the same time, way na rin yun para sa paglilingkod sa simbahan.
May mga tinuturuan din po ba kayo ngayon na aspiring graphic artist or layout artist po?
Wala, pero sa choir, mga bata, tinuturo-turuan ko silang sa pagkanta. Kasi children's choir yung choir ko sa parish namin, yung Coro Santa Monica.
Gaano po kayo kadalas na mag-serve po sa simbahan as choir?
Every Sunday. Tas minsan, hindi lang sa choir na yon, minsan nakikisit in ako sa ibang choir. To the point na minsan nakakaapat na mass ako na <laughs> sa isang araw. Kasi I served at 6 a.m. Mass, 8 a.m. Mass, tas after nun, minsan may first communion. So, magsiserve din ako doon. Then after that, lilipat kami sa chapel. Kailangan ng volunteer na kakanta, kakanta din ako doon. Ayun. Every Sunday talaga nagsiserve. And every Saturday din ng anticipated mass.
Anong voice niyo po sa choir?
Minsan soprano, <laughs> minsan alto. Pero yung range ko talaga is soprano.
Pero nilagay muna ako sa alto dun sa choir ko sa Hulugan, sa Tanza. Tapos dito naman sa Adamson, soprano 2. So, I can do both pag kailangan mag-adjust. For example, walang alto today. So, mag-alto muna ako for this day. Then, kung kailangan ng soprano, I can do soprano.
You do a lot of things po sa pagsaserve po sa simbahan. Like you mentioned po na sa graphic artist, choir, and minsan mas marami pang misa pa po yung na-attendan nyo. Ano po ba yung nagpa-inspire po sa inyo na mas gawin pa po siya?
Ano, kasi syempre sa pagsaserve, mararamdaman mo rin naman may blessing na dadating eh. So, ang nag-inspire lang talaga sa akin is the fact that alam ko na after all those things na gagawin ko, alam kong may blessing na dadating and alam kong natutuwa sa akin si Lord pag patuloy ko siyang gagawin.
And yun po, sa nabanggit niyo po na patuloy niyo pong gagawin. And inside the church, nagsaserve na po kayo. And mas ngayon, na dahil sa social media, parang in-extend niyo po yung service po ninyo by sharing your experiences po sa social media or sa TikTok, kanina na-mention niyo po. So, paano po ba naumpisahan yung idea or yung initiative na maglabas po kayo ng mga Catholic content sa TikTok?
Ano siya eh, aksidente lang. Kasi nag-edit ako sa TikTok ng isang video na conversion video ko na before gento ako, tas naging devoted Catholic ako. Ipopost ko lang siya <laughs> private. Pero hindi ko alam na na-post pala siya na public. Tapos nag-trending siya. Nag-trending yung video na yun. Tapos ang dami nag-comment, may negative comments, may positive comments. So syempre, doon ako nag-focus sa <laughs> positive comments. Na nagtanong sila, please tell us your story about this, about that, ganyan. So, sinundan ko. And hindi ko na expect na may nag-aantay. Kasi yung content ko dati sa TikTok, hindi naman Catholic content, something like that eh. Kasi yung content ko sa TikTok, yung music ko, yung ano, rock and roll music, ganyan. Tapos, na-imagine ko, pag pinagpatuloy ko ba tong ganitong content, parang mawawala na ba yung mga followers ko dati? Kasi content creator na talaga ako dati. Pero hindi ganyan yung content ko. Ayun. Pinagpatuloy ko yung ganong content kasi maraming sumusuporta naman at maraming nai-inspire na mga kabataan. One time kasi umattend ako ng procession sa Kawit. Then, may random na bata na lumapit sa akin. Sabi niya, Ate Sandra, pinapanood ko po kayo sa TikTok, ganyan. Naisip ko, bakit hanggang dito may lumalapit sa akin sa mga procession, umattend lang naman ako. That was the first time. And Nung after nun, nakipagkilala yung bata. So, natuwa ako syempre. Pero hindi ko in-expect na paglagpas ko dun sa part na place na yun, may iba pang nag-aantay sa akin. So, dun pa lang sa part na sinabi nila na na-inspire daw sila. Sinasabi nila na dahil daw sa videos ko, nag-serve na daw siya, ganyan. Napanood ko po yung video niyo about sa pagka-choir. Sumali po ako ng choir sa parish namin. So, dun pa lang, ay, talagang tatandaan ko yun kasi yun yung rason kung bakit pinagpapatuloy ko to ngayon. Kasi may mga nare-receive akong comments sa mga ibang tao na dahil sa videos ko, na-inspire daw sila. So, pinagpapatuloy ko talaga hanggang ngayon kasi gusto ko marami pang ma-inspire. And yung TikTok ko naman, parang katuwaan ko lang yun eh. Kung ano yung matripan kong i-post, ipopost ko. And ang maganda doon, <laughs> may mga nag-aantay. Kasi minsan, kalokohan lang siya. Pero marami nagsusupport doon.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. Nakipag-collaborate na din po ba kayo sa mga ibang Catholic content creators?
Yes, actually. I collaborated with Tom Banton, which is the admin of Millennial Catholics. With my other friends na Catholic TikTok content creator din. Yung mga naggagawa din ng vlogs, ganyan. Nagko-content creating sila about Catholic, about their a day in a life, ganyan. Sa mga ibang Catholic content creator from Imus, yung mga sakristan na nagba-vlog, yung mga ibang vloggers na nagagawa ng a day in a life as a choir, ganyan. Nagko-content creating sila about that. Nakikipag-collaborate din ako sa kanila.
Paano naman po nakatulong po sa inyo yon para mas pag-igihan po yung paggawa po ninyo ng mga contents?
Na-motivate talaga ako kasi hindi ko na-imagine na mapupunta ako sa ganitong industry. Kasi dati I view myself, paglaki ko, nandito akong industry ako, music industry, magigig ako, attend ako ng gigs, kakanta ako sa mga banda, ganyan. Pero ayun, na-motivate ako, I feel happy about it.
And what excites you about doing these things for the Lord and for the Catholic Church or Catholic faith?
What excites me is yung marami pang mga Kabataan na mai-inspire. Kasi yung target ko talaga na viewers sa social media is yung mga kabataan. Kasi yung mga kabataan dyan nagsisimula, di ba, yung mga servers talaga sa simbahan. And ang maganda doon is nakaka-receive ako ng comments from them na nagpapasalamat sila sa videos ko. Kasi nai-inspire daw sila and by that, nagsaserve na rin sila sa simbahan gawa ng videos ko.
As a server, and sa tingin mo, kumusta naman yung ministry ng mga kabataan ngayon sa Simbahang Katoliko?
Siyempre, yung iba nagkakaroon ng misunderstandings about that sa mga, ang kailangan kasi talaga dyan, communication eh. Pag part ka ng ministry. Hindi naman pwedeng, oh, you do this, you do that. That's, ito, ikaw naka-assign dyan, ikaw naka-assign dito. Kailangan nyo mag-communicate. Kasi, by communicating, dun kayo nagkakaroon ng kasunduan na, okay, ganito pala dapat gawin. Ganyan pala dapat gawin. So, ayun lang ang masasabi ko, kailangan nyo talaga ng good communications if you are part of this ministry. Kasi hindi lang naman tayo, hindi naman to, hindi naman to duty eh. Hindi naman tayo nagdu-duty. Nagsiserve tayo. So, we do what we love and we serve the Lord at the same time.
Maraming salamat sa pagsama sa isang makabuluhang kwentuhan kasama si Binibining Alessandra Dimaranan, isang Catholic content creator mula sa Cavite. Magkita-kita tayong muli sa susunod para sa ikalawang bahagi, and we will continue to explore, learn, and improve because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.